Ito boss, tingnan mo.
Ay, yun. Ah, may sample pala, may sample.
Ito kung kalit-lit na to, tingnan mo kung magkano binibenta. Pero
Ah, 10,000 pala.
10,000 pesos. Yung dating binibili nyo na 10,000 pesos sa mga bodega, sa mga store. Ito yun. Napakyaw ni Boss D. 10,000.
10,000.
Ito na lang bawas niya, benta yun. Ano. 1,000 na lang.
Grabe. <laughs> Nabawasan ka agad, boss.
Binawasan ko ng zero, mga boss.
Binawasan ka agad ni Boss D ng zero.
1,000 na lang. Kayo na bahala pa elbow.
Ay, yun, oh.
Oh, yan oh.
Napakamura na lang.
Ito naman, screen type yan oh. Tapos sa likod oh.
Screen type pa. Ang ganda ng mga tambutso na yun, oh.
Ito mo, meron alimango sa loob.
Ay, yun, oh.
Oh, pwedeng swap yan eh.
Pwede iswap pala yan.
Oh. Lahat yan, tamo. Ito, binibenta nila lang 7,000 oh.
Ayan, 7,000 na lang.
Oh. Sa mga store na bilihan ng pyesa ng motor.
7,000 pala yan dati, ano?
Oh, 7,000 yan oh.
Ayun, oh. 7,000.
Oh, pero ang benta ni Boss D, 1,000 na lang.
1,000 na lang. Bawas ka agad ng 6,000.
Yan oh.
Ganda ng mga tambutso.
Screen type.
Screen type pa.
Screen type yan, boss oh.
Ganda, oh. Ah, kita talaga yung ano, pinaka lubloban.
Kita, boss. Oh, lalo yun ito.
Ang laki, oh. <laughs> Kita talaga yan. Mata ni Boss D, oh. Ayan, oh. Kitang kita yan.
Parang lagay ng puto sa loob. Pulmahan ng puto.
Parang lagayan ng photo.
Oh. Pero tambucho po yan, mga boss. Canister lang.
Napaka 1,000 na lang.
1,000 na lang.
Napakamura na lang, ah.
Ay, boss, marami pa yan, boss, oh. Yun.
Ayan, oh.
Puro 1,000 sa tambucho.
Talagang 1,000 na lang.
Ito, 1,000 din.
Ayan, meron pa pala sa taas, oh. Ayan, oh.
Puro 1,000 lang yan, mga bossing. Sa mga naghahanap ng ganyan tambucho, quality tambucho yan, mga bossing. Ito, mga original talaga yan, mga bossing.
Ayan.
Na Akrapovic, mga boss. Original Akrapovic po yan.
Ganda.
Ito mo.
Madaming klaseng-klase pala yan.
Oh.
Ayan, oh.
Sa mga big bike kasi to, mga boss.
Sa mga big bike.
Oh, sticker pa lang ng Akrapovic, oh.
Ah,
Original na, oh.
ayan, oh, may sticker pala, oh.
Sticker pa lang, oh. Original, oh.
Sticker pa lang, gold na.
Original.
Original talaga. Ganda.
Halo yung ganun, oh. Mga ganito, oh. Carbon.
Ang ganda ng mga ano.
Oh.
Ayan, oh.
Ito maganda, oh. Screen type, oh. Oh, laki ng butas, oh.
Ah.
May tunog siguro doon, lakas.
<laughs> Bumbahin mo na, no, boss. Pag binumba yan. Ah.
Ah, bombahin mo na. Pasabi ng pulis, bombahin mo nga, boss.
Ayan.
Ayos, ah.
Tapos may maso na pala yun.
<laughs> May tara, maso.
Boss Alrin.
Ah, mga boss, itong mga bago natin, iniba natin yung presyo.
Ayun.
Yung mga gulong natin, 300 pesos, oh.
300 na lang oh. Yung mga gulong oh.
Gulong, 300 lang isa.
Grabe naman yan. Murang-murang lang.
300 lang yan, boss.
300 isa. Ayan oh.
300 pesos na lang yan, boss, oh.
Napakarami.
Issue, wala lang pera may-ari.
<laughs> Wala nang pera.
Oh. Oh, 12 Bombay, panghulog lang, boss.
Grabe.
Issue, 12 Bombay.
<laughs> Akala ko 11 na lang, boss.
Kaya binibenta 300 pesos. 12.
Ah, 12 ulit.
Kumuha ulit ako.
Ay!
Kakuha ulit.
Kumuha ulit. Tatlong ano, may-ari tapos pulis, ikaw.
<laughs> Oo.
Ay. <laughs>
Pero dito lang naka-display, sa gilid ng kalsada.
Ayun. Malapit lang po dito mga bossing.
Oh, para makita agad. Kaya mga ano, mga swing arm.
Ayan, sa mga naghanap po ng swing arm, 2750 na lang yan.
Yung 2750. Ito magaganda to, boss, oh.
Ganda ng ano.
Oh.
Ah.
Diba, likod, oh.
Ganda ng tambutso.
Ata, screen type yata to. Hindi ko pa testing ang tunog nito.
Screen type. Ano kayong tunog yan, boss, ano?
Kaya nga. Oh.
Dalawa pala.
Ah, Boss Aljing, shoutout nga pala, Boss Aldrin.
Ay, ano.
Eto, boss, oh. Bombayin mo na, oh.
Grabe naman yan.
Kaya mga boss, sa mga may big bike dyan, kung gusto nyo mga murang pyesa, yung mga muffler, meron tayo mga bossing.
Ayun.
1K ko lang binibenta yan, lahat po ng ano, pati po malaki.
1K na lang.
To. Yung malalaki na to, 1,000 din to, boss.
1,000 na lang, oh. Ah, napakataba, ano, boss? 1,000 lang.
Bibigyan kita ng sample para maniwala ka kung magkano bentahan talaga nito. Buto na ano, XRM.
Ayan, tambutso ng XRM mo.
Sa sniper.
Sniper.
Sniper meron din, oh. Ay, boss, sniper, oh.
Pang sniper, oh.
Sniper. Bigyan ko na lang ng 1.8 mga bossing.
1.8 na lang.
Kasama na ano yan, elbow. Nandyan, may elbow to mga bossing.
Ayan.
Pero, kahit bombay mo sa checkpoint yan, bossing, walang bawal yan, oh. Kasi stock yan, oh.
Napakaganda.
Oh, maganda tunog niya, oh. Hindi siya maano, malakas. Oh, hindi siya bawal mga bossing. Pasok siya sa LTO mga boss.
Ayun.
Ayan, maraming salamat mga boss. Bombayin mo na. Boom.
Ayan, napakarami po yan mga bossing, yung mga tambutso.
Tie parts, bagong tie parts siya.
Bagong tie pads. Ayan yung mga elbow.
Ni boss D.
Ayan yung elbow. Ayan.
Okay, napakaraming shock mga boss. 800 pesos lang ang pares, oh. Mga bossing.
Ayun oh.
800 pesos mga boss. Dala-dalawa.
800 na lang ang Paris. Grabe.
Oh, pares na po yan mga boss. Ayan, may orange.
Napakamura na lang. Ayun oh, yung orange. Oh.
Ay, iba-iba kulay, oh. Mga boss.
Napakarami.
Ito yung murang ano, pang Mio na shock mga boss.
Ayan, may pangmiyo na pala.
Ito. Oh, shock natin mga boss, 800 pesos.
Ayan.
Ayan, oh. Pero tayong mga pang ano, pang Mio, Honda Click, Honda Beat. Ito, may available tayo mga bossing. Yan. SkyDrive, Rusi Gala, sa Motor Star na scooter. Pwede po ito mga boss. Ang location ay Town Center, Meycauayan, Bulacan mga boss. 800 pesos. Halimbawa, dalawa yung motor mo. Dalawa bilhin mo nito. Kasi may discount ka. Magiging 1.5 na lang yan mga boss.
Ayan.
800 ang isa. Pag dalawa kunin mo, 1.5 na lang. Ayan mga boss. Maraming salamat boss. Love you boss. Okay.
<laughs> Napakarami.
Ayun, mga side mirror yan.
Daming hakot ni Boss D para pang linggo.
Okay. Kaibigan ko yun eh.
Ayan yung mga nahakot ni Boss D.
Ito. Boss. Sabi, pang ano daw to, boss? Pang sniper.
Ayan, pang sniper.
Oh, di ko alam kung para ano, sniper 150 ba o 135. Ayan, bagong-bago boss oh. Ayan oh. King Drag boss oh.
King Drag.
Tatak niya oh. Benta ko na lang na ano to, 1,000 na lang mga boss.
Ayan, 1,000 na lang.
Kasama na yung ano, piston ring, clip, tayo yung bushing, mga boss. Kasama na lahat siya rito boss oh. Ayan. Pinulog. Ayan. Kung gusto mo ng ganito, punta ka rito sa Buraotan mga boss, 1,000 pesos na lang mga bossing.
Ayun.
Ayan. Kayo na bahala dyan magpaobra. Hindi ko alam yan, hindi ko marunong magkabit. Ako marunong magtinda, pero magkabit yan, hindi.
Ayan.
Yan.
Sa Buraotan ni Boss D mga bossing, oh, sa mga naghanap ng ganyang klase ng mga rim. So, ang presyuhan po dito ng mga rim ay 1,000, tapos may 800 po ang pares. Ayan. Depende sa klase ang makukuha niyo dito.
2,750. Ayan, makakuha na po kayo dito ng mga swing arm. So ang mga swing arm po dito mga bossing, mga sniper rider. Ayan. Ayan, meron pa dito mga pang-wave. Ayan oh, sa mga naghanap ng ganyang klase. Ayan. Tapos dito naman tayo sa mga top box po mga bossing. Napakarami mga top box po dito mga bossing oh. Ayan. Sa halagang 1,000 lang po yan. Ayan. Ito po yung tag 1,000 po mga bossing, yung mga top box na yan. Tapos dito naman ay 2,200. Ayan. So magkaiba po sila nito mga bossing. Ayan. So ito po yung tag 2,800. Ayan, napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan oh, yung mga nakahilera po dito. Ayan. Nakahilera po yung mga top box dito hanggang doon yan po mga bossing. Tapos ayan, napakarami. Tapos yung mga rim po dito mga bossing, ayan oh. Ayan yung mga rim. Tapos yung mga shock nakasabit lang po sa taas po mga bossing, ayan oh. Ayan sa mga naghanap ng mga